Mayroon tayong isa sa pinakamahabang selebrasyon o paggunita ng ating kalayaan. Nagsisimula sa Flag Day hanggang ang culmination ay sa araw na ito, sapagkat ipinapakita natin ang kahalagahan at importansya ng ating watawat bilang simbolo ng kalayaan at ng ating pagkakaisa. Magsama-sama po tayo. Ang hamon po na ito'y bigay sa ating pamana ng ating mga pinuno na kalayaang may kasamang obligasyon at responsibilidad na ipasa sa ating mga kabataan na muling gunitain ang ating kasaysayan upang magunita at maalaala natin na ang kalayaang tinatamasa pala natin ngayon nagmula sa ating kasaysayan patungo sa ating kinabukasan.
Narito tayo upang magbunyi at magpasalamat para sa pinakamahalagang biyayang natanggap ng ating bansa mula sa ating dakilang Diyos, ang ating kasarinlan. Malugod na pagbati sa lahat para sa isandaan at dalawamput pitong taong anibersaryo ng proklamasyon ng kalayaan ng Pilipinas. Dito sa Pook Pangkasaysayan sa Barasoain ay muli-muli na nating sinasariwa ang mahalagang yugto ng kasaysayan na nagbigay silang sa kalayaang nailuwal mula sa dugo, pawis, buhay at ating mga bayanan. Higit isang siglo pa nating ginugunita ang ating kalayaan. Iba-iba man ang tema o uri ng pagdiriwang, pareho pa rin ang diwang nag-aalab sa ating mga puso. Ang ating nasyonalismo, paniniwala, pagkakaisa bilang isang sambayanang Pilipino. Sa ating lalawigan, nag-alab ang pagmamahal sa bayan na naging susi sa ating pambansang katubusan mula noon at magpahanggang ngayon. Patuloy tayong mag-aalay ng tapat, masigasig at mapanagutang paglilingkod upang ating maipamana sa mga susunod na salinlahi ay isang lalawigan at bansang malaya, Mapayapa at maunlad at nakasalig sa tunay na katarungan.
Dahil sa paggunita ng mga ganitong pagkakataon ay patuloy natin ipinapakita ang pagmamahal natin sa bayan. At patuloy natin na maikintal sa ating isipan ng ating mga kabataan na ito ay isang paraan ng pagbibigay galang sa kanila, pagtanaw ng utang na loob sa mga ating mga bayani sa pagliligtas sa atin. At the same time ay maging aral sa pangkasalukuyan natin.
Ang solusyon at ang hudyat para tuluyan na talagang maging paraiso ang Pilipinas at hindi pinabayaang paraiso ay kung ang bawat Pilipino lamang, bata man o matanda, bawat Pilipino lamang, mayaman man o mahirap, nakapag-aral o hindi, anuman ang kasarian, magkakaisa, magtutulong-tulong. Dahil pag pinagsama natin ang karanasan ng pinanganak sa atin ng una sa mundo at ang lakas at sigasig ng pinanganak ng huli sa mundo, walang dahilan para di natin malampasan anumang hamon, anumang pagsubok na kinakaharap ng ating bansa sa ngayon. Dalangin ko po na sa araw na ito, hindi lamang natin gunitain ang kalayaan ng ating bansa, kundi bawat araw ng taon. Sa pamamagitan lamang nito, tunay nating makakamit ang ating mga pangarap at mithiin upang ang Pilipinas ay hindi na lamang maging paraisong pinabayaan, kundi tunay na paraiso higit pa at lalo na sa pinakamahihirap at nangangailangan nating kababayan na siyang dapat nating inuuna at pinagsisilbihan.